To address, address that very basic uh, concern by many Filipinos. Yung sure ba silang pag bumoto sila uli sa twenty twenty-five, mabibilang yung kanilang boto at mabibilang ng tama? At kung ang sagot ay oo, paano?
Sir Christian, uh, siyempre po ang inyong lingkod naman at kasama ang ating mga kasamahan sa Commission en Banc, uh, base rin sa ating mga karanasan, pangangailangan at mga nareklamo at mga uh, kagustuhan ng ating mga kababayan. Isa lang naman po lagi ang tanong. Ang tanong, teka muna, nabilang ba ang boto ko? May resibo nga. Eh paano ko nakakasiguradong yung resibo? Tama, yan ang pinrint. Pero nabilang ba? Paano ako naka, nakasisigurado? Ang Pilipino kasi, Sir Christian, to see is to believe. Hindi tayo basta naniniwala kung hindi masasagot yung katanungan yan. Yan po yung mga katanungan na sinasagot po natin ngayon sa bago nating uh, makina na gagamitin sa susunod na halalan. Anong ibig sabihin po? Dito po makikita nyo, Sir Christian, kung pwede ko ma-describe, meron po siyang fourteen inch screen. Pag pinasok nyo yung balota nyo, makikita nyo yung picture ng inyong balota. Back and forth, ipapakita sa inyo tig ten seconds yung harap at saka yung likod. Ibig sabihin, makikita nyo yung mga shade nyo na andyan po lahat. At pagkatapos po, Sir Christian, maglalabas, at hindi po yan makikita ng mga nasa gilid dahil meron po siyang secrecy uh, feature. At the same time po, Sir Christian, maglalabas pa rin po siya ng resibo. Yung resibo, Sir Christian, meron yung po siya ngayong Q R code. Doon sa mga nakakaunawa, yung Q R code, later po may kadahilanan kung bakit may Q R code. Ang kagandahan nito, Sir Christian, wala na po tayo ngayon transparency server. Ano po yung ibig sabihin ng wala ng transparency server? Eh, di ba po dati-rati, lahat ng result mula sa presinto, pinapadala sa isang transparency server na kung saan yun na nagbabato ngayon ng result. Halimbawa, doon kumukuha ang media, doon kumukuha ang Citizens Arm. Eh nagkataon, nagkaroon nga po tayo ng seven-hour glitch dati. Nabulunan ang transparency server. Walang nakakuha ng kahit na sinong result uh, ng, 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 uh, updates. And therefore, pinagdududahan na ng mga kababayan natin, ah, yan ang talagang malaking problema pag nagduda na ang mga kababayan natin. Ngayon po, tinanggal na po natin ang transparency server at ito po maganda, first time sa kasaysayan ng ating automated election. Mula sa presinto, ipadadala P P C R B, NAMFREL, Majority Party, Minority Party, sa ating pong uh, uh, media server. Ipadadala po lahat sa kanila simultaneously, nakasend to all. Kumbaga sa text natin, nakasend to all yan, Sir Christian. Ibig sabihin, yung lahat ng limang entities na ito, kasama yung city or municipal board of canvassers, ay makakapagkumpara ng result. Teka muna, ano nakuha sa, sa presintong one A na yan ni Christian Inge, uh, Esguerra? Ano nakuha sa iyo? Ano nakuha sa iyo? So pwede sila magkumpara kung pare-parehas o hindi yung mismong uh, nakuha. At the same time po, Sa katapusan ng pagboto, Sir Christian, nagpiprint siya ng election returns. Ipapaskil yung walong election returns, yung isa doon, ipapaskil sa labas. Pwede na kagad ikumpara ni watcher, ni lawyer, yung result ng uh, election returns doon mismo, Sir Christian, sa na-transmit na result sa limang entities na binanggit ko. Pwede nila kagad i-text. Oy, pakitingin mo nga yung result ng one A, napadala na. May kopya na ako ng E R. Ang boto ni Christian Esguerra, isang daang, isang daang boto. Pakitingin nga dyan. O, tama, nagtatali. Sa limang entities ba nagtatali? Nagtatali. Ngayon po, yung resibo naman na hindi pwedeng ilabas ng botante, lahat ng yan, meron pong, meron po siyang camera na nasa ilalim. Yan po ay, ay uh, ipapakapture at pagkatapos makapture yung lahat ng balota, isusuma total din at maglalabas din siya ng resibo at bibigyan din ng kopya ang uh, NAMFREL, P P C R B. Makikita. Ano ba yung na-print na, na resibo ng Q R code doon sa napaskel, sa na-election returns, yung kopya ko ng election returns at na-transmit. At pinaka feature, kahuli-hulihan po, Sir Christian. Lahat ng balota, yung pictures ng balota na naipasok sa makina, sa doon sa fourteen inch screen, ipapakita po natin sa lahat ng watchers and observers. Pwede nilang videohan, pwede nilang picturean, para pwede nilang bilangin ang boto ni Mayor. Ilan talaga ang boto ni Mayor dito sa presinto. Lahat po ng imahe ng balota. Wala po at hindi makikita kung sino ang bumoto doon sapagkat tanggal na po ang stubs. Pictures po ito. Ngayon, ipapakita natin twenty seconds each sa lahat ng watchers. Ibig sabihin, meron tayong manual audit kaagad. Iba pa po yung random manual audit. Yan po ang paraan para masabi natin tama. Binilang nga yung balota natin. Tama, tumutugma ang lahat ng mga papel at mismong balota, yung picture tumutugma sa na-print na mismong resibo.
Okay, napakadetalyado ng refinements, no, changes, no. Ito lang po sa mga viewers natin tsaka listeners, I appeal to you to keep an open mind dahil napaka-importante ng pinag-uusapan natin ito, no. Set aside nyo muna yung uh, political views nyo, no. Alam ko yung marami sa inyo galit kay ano, kay Chairman Garcia dahil hindi ka naniniwala ron sa resulta ng twenty twenty-two presidential elections. Pero kaya ko siya in-invite, precisely gusto kong pag-usapan itong mga changes na ito. Okay? Uh, pero marami mga tanong dito na very relevant, no? So, unang-una, doon sa sinasabi niya na tatanggalin na yung transparency server mula presinto, diretso na yan, sabay-sabay, no? Paano kami ma-delay, for instance? Tapos, ano yung assurance na walang yung tinatawag nilang man in the middle suspicion? Maiiwasan ba yon?
Ah, wala na po, eh, impossible magpagkaroon ng uh, middle, uh, yung ika tinatawag na man on the middle. Ah, bakit po? Eh kasi po, makakapag-compare po ang lahat eh. Sabihin na natin, for example, Uh, sasabihin, may dinadaanan siya eh, bago dumating doon sa limang sinasabi mo, Chairman, at saka doon sa City or Municipal Board of Canvassers. Eh, paano po mangyayari yun? Bago po mag-send, mag-transmit ng results, may nakapaskil na po na election returns sa labas ng presinto at meron na pong kopya yung mga Citizens Arm at saka ang, ang majority party at minority party, may kopya, hard copy ng election returns sapagkat bago po mag-transmit ng result sa limang entities na binabanggit ko kasama ang pang-anim, ang City or Municipal Board of Canvassers, Sir Christian, ay nakapag-print na po siya ng walong election returns. Walo muna. Later naman, yung susunod, dalawamput dalawa pa na election returns. Ibig sabihin, may kopya ka na ng election returns bago mag-transmit eh. Sa totoo lang po, ang ating pong machine ay stand-alone machine. Hindi pwedeng ma-hack, stand-alone. Bakit? Ano ibig sabihin? Hindi po siya nakakabit, Sir Christian, sa kahit na anong kable. Kakabitan lang siya ng kable kapag ka nakapag-print na ng walong election returns at magta-transmit na ng results, tsaka lang po siya magkakabit sa kable. So ano ibig sabihin? Man on the middle? Eh kahit pagka po yan ipinadaan nyo at dinagdagan mo ng boto o binawasan mo, paano mo gagawin may copy ng election returns? Yung lahat, yung mismong majority party, minority party, kasama ang Citizens Arm. So para po napaka-imposible. Yung po yung nangyari din nung nakaraang election naman, in all fairness.
Okay, so basically ganito. Kunwari meron si Raulo na gustong ibahin yung resulta. Pwedeng sabihin niya, teka dito sa, pwedeng magpakalat ng fake news, di ba? Teka, iba yung resulta lumabas dito, eh, nakuha namin, no? Pwede mo siyang i-cross-check. Let's say, dun sa media, napaka ano no, di ba? Napaka-safe no, no? Kasi ang media, ang bilis eh. Pag nakuha niya, i-report, di ba? So pwede may cross-check. Teka, mali yung sinasabi mo kasi dito sa ibang mga lumabas na transmit na election returns, ito yung resulta. Madali i-cross-check in short.
At may printed copy, uh, Sir K. Yun ang pinaka-importante.
Okay.
Yung, yung first eight, yung unang walo na ipiprint na election returns na ibibigay sa iba't ibang entities at yung isa ay ipapaskil sa labas ng presinto. Eh ako, watcher ako ni Governor, pipicturean ko yung nasa labas ng, kung hindi kami majority party halimbawa, pipicturean ko yung nasa labas na presin, ng presinto na election returns na pinaskil ng teacher. Ipapadala ko kagad kay lawyer namin doon sa canvassing sa bayan o sa syudad upang makita niya ano ang boto sa precinct one A ni Governor, ah, one hundred. Ay, ay yung pinadala dito sa amin, one hundred din. Eh pero kung ang pinadala doon ay one hundred ten, i-object yun ni, May, ni uh, attorney dahil sasabihin, teka muna, because we have evidence to prove na hindi yan ang, na, uh, ang result per our election returns.
Paano kung gusto may mandaya? Kailangan i-hack mo yung individual machines, ganun ba yan? Dahil sabi niya standalone eh.
Uh, kahit po i-hack po niya, Sir Christian, ganito po eh. Para ma-hack, yung transmission na i-hack mo. Eh paano ka pa, pa magdadaya o magdadagdag bawas? Ganun may kopya na ng election returns. May hard copy na po eh. Hindi po ba dapat doon ang aayusin mo yung machine, yung mismong uh, dadayain mo yung makina? Eh hindi po pwede sapagkat hindi po hindi po mahahack ang makina sapagkat, Sir Christian, stand alone po siya, hindi siya nakakabit sa kahit na ano.
Sige, yung makina nga.
Hindi ba pwede mag-preload ng data doon sa individual machines? Kunwari, ilagay ko na, panalo na tong si candidate A.
Ah, hindi, hindi po. Opo, hindi po Sir Christian, sapagkat bago po simulan ng pagboto, magkakaroon po siya ng uh, uh, isi-zero po. Uh, kinakailangan makita ng lahat ng watchers. Uh, initialization ang tawag po dyan. Uh, yan po ay tanggap mismo sa source code review. Sa, yan po kinakailangan mag-initialize na talagang wala pang laman, zero pa ang laman ng mismong S D cards, ng mismong makina.